Guys, nandito guys, no? Galing pa kaming Bayugan guys. Yung alaga namin, hindi namin na ano guys, 2 araw naiwan namin. Kawawa naman. Ayun na, maingay oh. Ina! Day Ina! Ta, si Ina. Wawa ako Ina, yango-yango na Ina. Gutom ikaw. Di. Huwag itawan masabsab guys. Kawawa. Tali. Tali, inom tubig. Ta, inom tubig ta. Di. Inom tubig. Kau dito sa bus. Na. Tabi, tabi. Kawawa naman. Sige. Tali. Na. Eh. Lili. Ah, kasalbahe ba kiting ano mamangungan pa mambangga. Kau inom tubig. Tara tubig, water, water. Tara tubig. To. Meron na. Uy. Na tubig ko. Uy. Tubig, tubig, tubig. Dali. Tubig, tubig. Inom tubig. Inom tubig. Ayun. Inom siya ng tubig guys. 2 araw guys. Iniwan namin. Ayun. Inom ng tubig. Si Baba. Babi. Si Mama Ina. Ang bait-bait nila. Ayun o. Inom. Inom. Sige, inom ha. Inom. Yun. Tapos yung kay Papa nga baka. Ayun o. Sobrang payatot dahil minsan lang ano, yung minsan lang ililipat. Kaya ayan. Ilipat ko to doon, oh. Dalhin ko doon, doon ko ilagay. Try ko doon ulit.
Nali na. Dali, dito tayo. Dali. May damo baka dito. Yan. Yung baka ni. Kakaasar maka babi. Nang dadasmag ka. Nali na. May pa siguro na doon ta na. Tali, dito ta, balik ta. Oh. Abnormal itong palagi akong ibangga-bangga, guys. Palagi ako dinadasmagan. Ali na. Ali. Bukas ko na ilipat doon. Doon, medyo malayo-layo. Dito na siya kasi hapon na eh. Kung bukas, akyat ko ng bukid. Rescue me from the whispered world of the night. Rescue me. Ayan. Dito natin ilagay yung pasaway. Pasaway nga baka. Ito pinakamas pasaway. Buti pa lang si Mama Ina kay super mabait. Ayan. Ali. Dito natin ilagay. Okay. Ito. Ayan. Nali na, dinhi ta na. Nali na. Ali. Nali na. Ayan na. Ay, diha. Dito kay daghan sagbot.
Ayan na, isalpak na. Ayan guys, ang tali. Yun. Ang kabukiran. Kanina guys, umulan. Bukas, akyat naman ako ng bukid kasi ilang parang higit na 2 linggo hindi ako nakapag-akyat ng bundok. Bundok, bukid. Yun doon. Yun doon. Kaya akyat ako bukas. Akyat ako bukas guys. Kasi namimiss ko yung bundok. Namimiss ko yung bundok. So yun guys, no? Thank you so much sa inyong lahat guys. Sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, sa mga sumusuporta, thank you talaga sa inyong lahat. Pasalamat ako. Kahit ano guys, para hindi naman ako demoni, para na-strike ako. Tuloy pa rin ang upload ko. Gusto sanang ano, may makatulong sa akin pero wala. Yung maayos yung channel ko pero wala. Okay lang. Hayaan ko lang kung mawala. Wala tayo magawa. Mawala talaga siya. O, hayaan ko na lang. So thank you so much. God bless you all. Lagi mag-ingat guys. Ang aking mama ina na napakabait. Buntis yan guys. Bali anak niya yun si ano, Bobby. Hindi pa siya nag-ano guys, naglalandi. Pag ano, paanan ko yan pag naglalandi para dadami. Isa buntis si Mama Ina on laki-laki ng tiyan. Mama Ina. Thank you so much guys. Bye bye. God bless you all.